Ano ba ang ibig sabihin ng tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao? So, ibig sabihin po, kumbaga, meron pong isang tunay na Diyos at yung tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, pumapagitna po ang Panginoong Hesukristo upang ang tao po, ang ating Panginoong Hesukristo ay ipagkasundo niya po ang mga tao sa ating Panginoong Diyos. Ganun po ang tungkulin ng ating Panginoong Hesukristo upang tayo po o ang mga tao ay mailapit ng ating Panginoong Hesukristo sa nag-iisang tunay na Diyos. Ang gampanin o tungkulin ng ating Panginoong Hesukristo ay bilang isang tagapamagitan. Halimbawa po, kung tayo po ay nananalangin sa ating Diyos Ama, paano nga ba nagagawa ng ating Panginoong Hesukristo ang kanyang tungkulin na pagka tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao? Ngayon, ganito po ang ibibigay kong sample. Halimbawa po, kapag tayo po ay nananalangin sa ating Panginoong Diyos, si Kristo po ang naghahatid. Kaya nga po tinawag na Messenger of God ang ating Panginoong Hesukristo. Dahil lahat po ng ating mga kahilingan, mga panalangin sa ating Panginoong Diyos, hindi ba't sinasambit natin na ang lahat ng ating mga panalangin ay sa pangalan ni Jesus? Sa pamamagitan po ng pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, diyan po magkakaroon ng katuparan upang yung ating mga panalangin ay ihahatid po ng ating Panginoong Hesukristo sa Ama o sa tunay na Diyos.